6 signs na hindi na masaya sa'yo ang lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi na siya nagpapakita ng affection sa'yo. Number 2, mukha siyang haggard at stress sa buhay. Number 3, mas marami na siyang oras sa barkada o sa kanyang cellphone kaysa sa'yo. Number 4, hindi na ikaw palagi ang priority niya. May iba na siyang pinagkakaabalahan at ikaw ay kapag no choice na lang. Number 5, hindi palaging namamalagi sa inyong bahay. Number 6, wala siyang ganang makipag-date o mag-bonding kayo ng magkasama. Alam mo, kung nakikita mo na sa mister mo o boyfriend mo ang 6 na signs na nabanggit ko, gumalaw-galaw ka na. Baka sa susunod na araw, malalaman mo may iba na siyang babaeng nilalandi araw-araw. Tandaan mo yan. God bless. Dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari kapag naghiwalay kayo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, gagawa siya ng paraan, susuyuin ka, at ipapakita na ayaw ka niyang mawala sa buhay niya. Gagawin niya ang lahat para magkaayos kayo ulit. Kasi mahal ka niya at hindi niya kayang bitawan ang relasyon ninyo. Pangalawa, bigla na lang siyang maglalaho. Kasi sa totoo lang, hinihintay lang niyang ikaw ang unang bumitaw. Baka may iba na siyang plano o tao na hinihintay. Kaya hindi na siya gumagawa ng effort para ipaglaban ka o para bumalik ka. Kaya ang pinaka dapat mong gawin, hayaan mo siya. Bigyan mo siya ng space para malaman niya kung ano ba talaga ang gusto niya. Huwag mong pilitin ang sarili mo sa taong hindi na pinipili ang pagmamahal mo. At kung kinaya niya na wala ka sa buhay niya, alam mo na ang sagot. Hindi ka niya mahal. Nag-stay lang siya dahil kailangan ka niya noon. Pero ngayon, ikaw na ang option na hindi na niya kailangan. Huwag mo nang sayangin ang oras mo sa tao hindi kayang ipaglaban ang halaga mo. Tandaan mo yan. God bless. Apat na simpleng bagay na unti-unting sumisira sa relasyon ninyo pero hindi mo alam. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi mo siya pinapakinggan. Nagkukwento siya sa'yo pero ang atensyon mo ay nasa ibang tao o bagay.
Number 2, hindi mo iniisip ang kanyang nararamdaman. Wala kang pakialam sa mga sinasabi niya sa'yo, lalo na kapag sinabi niyang pagod siya, tapos ginagawa mo lang biro o katatawanan ang ibang bagay o sinasabi niya sa'yo. Number 3, hindi man lang marunong mag-appreciate ng mga bagay-bagay. Wala man lang salamat sa effort o gift na iyong ibinigay. Number 4, umiiwas ka sa kanya kapag gumagawa ka ng mga simpleng lambing niya, tulad ng paghawak ng kamay, pag-akbay o pagyakap at iba pang bagay na ipinaparamdam niya ang kanyang paglalambing sa'yo. At dahil patuloy mong ginagawa itong apat na bagay na ito, hindi mo namamalayan, unti-unti na rin nasisira yung relasyon ninyo. At bago pa masira, ingatan mo ito at pahalagahan siya bago siya tuluyang mawala sa buhay mo. Tandaan mo yan. God bless. Kapag nasa relasyon ka na, hindi ka na dapat umaastang single. Alam mo dapat ang limitasyon mo. Nagsiset ka dapat ng boundaries para sa ibang tao. Kinukonsider mo dapat ang nararamdaman ng partner mo. Hindi mo pwedeng gawin lahat ng gusto mong gawin, lalo na kung alam mong isa rito ay masasaktan ng partner mo. May ilan kasi riyan na gagawin muna nila lahat ng gusto nila bago nila ipaalam sa kanilang partner. Mali iyon. Di ba kay sarap sa pakiramdam kapag nag-a-update o nagpapaalam sa'yo yung partner mo? Sasabihin niya muna lahat ng gagawin niya bago niya ito gawin. Ang tawag kasi doon ay respect na nagbibigay assurance at nagpapakitang mahalaga ang approval mo para sa kanya. Kaya huwag kang paladesisyon basta-basta. Kaya nga partner, it means suportahan at alam ang bawat isa. Kasi kung babaliwalain mo lang din siya, ano pang silbi niya? Bakit ka pa pumasok sa relasyon kung wala ka ring pakialam sa kanya? At sa gagawin mong iyan, baka iyan pa ang maging dahilan kung bakit kayo tuluyang mag-aaway at maghihiwalay. Mag-update ka palagi sa partner mo, lalo na kung palaging nag-overthink ang napili mong partner. Assurance lang naman ang sagot sa taong ganyan mag-isip. Gusto ko lang sabihin sa'yong huwag kang mapagod mag-update sa taong mahal mo. Baka kasi kapag napagod ka, hindi mo namamalayan, napapagod na rin siyang mahalin ka. Tandaan mo yan. God bless.